Mapagpalang hapon sa ating lahat. Mabuhay po kayo. Ito po si Brother Paas. Mag-unboxing po tayo ng bagong dating na ano, na ito po, dumating din sa wakas. Yan. Salamat sa Diyos sa pagka, ay, ito po ay almost 3 years bago ko po nakamtan ang magkaroon po ng ganitong silver award. So, tara po guys, para po i-open po natin ito. Maraming salamat una sa lahat sa mga subscriber, sa mga viewers, and also sa mga sponsor po natin. Yan, mabuhay po kayo. Shout out po Tita Merlusa, yan, Josephine Portante, Mike Green, yan. Siyempre po, shout out din. Yan, Mrs. Paas PH, Hans Dotger, Magalo Mix Vlog, yan, Binils Binils, Tita Litz, Tita Pan. Hindi ko po ito makakamtan. Hindi ko po ito mararanasan kung wala po ng inyong pag-views. Kung hindi niyo po ako sinamahan, hindi po kayo nag-subscribe, hindi po kayo nag-view, hindi ko po makakamtan ng 100,000 follower. So maraming maraming salamat po. Tara guys, samahan niyo po ako para po atin po i-unbox po ito. Excited na po ako kasi first time na makakatanggap po tayo ng silver button. Okay ba guys? Ito po, kukunin ko na po. I-unbox na po natin ang akin pong na-receive na silver button yan. So maraming salamat. Siyempre po, una sa Diyos. Pangalawa sa mga subscribers and viewers. Yan guys, samahan niyo po ako. So nakakatuwa po kasi marami pong mga YouTuber, marami pong mga vloggers na siyempre po, parang kumbaga, ito po yung pinaka-achievements na po namin ng mga vloggers na eka nga eh, ito po kasi mga inaasam-asam namin na makamtan ng mga lahat ng mga viewer. So nakaka-excite po kasi sa tagal po ng panahon, within 3 years, almost 3 years, eh, nakamtan na po natin. So, yan po, i-unbox na po natin mga kalingap. Yan, meron na po tayong pangtanggal.
So, yan. Selyado pa po. Yan. So, atin na pong i-unbox. So, ito po, oh, yan. Yan. Oy. Tapos na po, mga kalingap. So, ito naman. Ito naman po, ito naman. Yan. Tapos, yan. Uy, yan. Ito. So, mayroon pa pong nakalagay, oh. At ang sabi po dito, "Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care by Rick. If your award was damaged during shipping or if you have any questions, please contact us, YouTube Creator Society Awards.com." Yan. Ito po. Meron pa po isa pala, oh. Yan. So, ang nakalagay dito, "Do you remember your first subscriber? Your 100. On your 1,000 subscriber." Yan. Chance are you do, and we know that you'll definitely remember your 100,000 subscriber. Yan. Your fans may have found you while searching YouTube. Learn about you through a friend, or maybe you showed up as a recommended video. No matter how they came to your channel, your audience stayed and their numbers increased because of you and the community you built. Yan. You built.
So guys, ay naku, nalaglag po. Ayan, oh, ayan na po, 100K subscriber. Ayan. So mabuhay po kayo lahat. <laughs> Na-receive ko na po yung 100K subscriber. Yan. So ang ganda pala. <laughs> First time in the history. Ano? Ito po, oh. Napakaganda po. Yan. Yan. So nakakatuwa kasi <laughs> first time in the history. Yan. <laughs> Yan. Nakakatuwa, no? Meron na po tayong yan. Yan. <laughs> So, ito pala yun na almost how many years? In 3 years time, nakamtan ko rin po. So, ang ganda niya. Nakaka-amaze kasi hindi ko po akalain na makakamtan ko rin po pala yung 100K subscriber. So, ito po yun, no? Yan. Sabi po, recognize your team. Yan. Recognize your team. Share the recognition by allowing your team to purchase personalized creator award. Yan. So, nakakatuwa na po. So, ito na po yung matagal na inaasam ng mga vlogger. Yan. So, ganap na po tayo talagang masasabing with plaque na vlogger. So nakakatuwa po. Salamat sa Diyos sapagkat nakamtan ko rin ang pagiging vlogger of the year. Ika nga. Kundi po sa pamamagitan ng inyong suporta, hindi po makakamtan ni Brother Paas. Maraming salamat po. Siyempre po, una sa Diyos, pangalawa sa lahat po ng OFW, sa lahat ng subscriber, viewers na naging daan upang maranasan ko po ito. Salamat po ng napakarami sa inyo, sa inyong lahat. Siyempre po, una sa Team Kalingap. Sa pangunguna po ni Val Santos Matubang at Edna Vlog Kalingap Rab. Kung hindi po sa pamamagitan nila, di ko po mararanasan ang magkaroon po ng 100,000 subscriber at hindi po ako magiging YouTuber vlogger without them kasi sila po yung unang nagturo kung paano maging vlogger, kung paano gagawin. Biyaya po naman ng Diyos, eh, naranasan ko na rin po naman. Although, hindi nga lang po tayo singsikat ng karamihan na talagang pag nag-upload talagang libo-libo po ang views. Pero at least kahit po pa konti-konti, pero manonood sa akin. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong So, mabuhay po kayong lahat. Yan. Siyempre po, shout out Karaig Pe, yan. Ate Merlusa, yan, mabuhay po kayo. Joseph Importante, Mike Green, yan. Tita Litz, Estrelita Prat, Binils Binils, Armagado Mix Vlog. Siyempre po, Hans Dalker, pasupport naman po. Huwag po natin kalimutan, Mrs. Paas PH. Mabuhay po kayo lahat. See you next vlog. Bye-bye. Jesus loves you all. God bless po. Thank you so much sa mga hindi nag-skip ng ad, sa mga nag-like, sa mga nag-share. Mabuhay po kayo lahat. God richly bless you. See you next vlog po. Bye-bye.